Medyo umuulan na naman ho dito. Hindi man direkta apektado ng Super Typhoon Nando, nakaranas ng malakas na ulan at hangin ang ilang bahagi ng Metro Manila, kabilang ang Quezon City. Kabilang sa mga binaha ang Araneta Avenue. Live mula sa Quezon City, may unang balita, si EJ Gomez. EJ?
Susan, bunsod nga ng ulan na hatid ng Bagyong Nando, ang biglang buhos ng ulan dito sa Quezon City kagabi, nagdulot ng pagbaha, partikular dito sa Araneta Avenue. Ibinahagi ng ilang residente ang kanilang karanasan. Ang ilan daw sa kanila nag-akyat na ng mga gamit para di abutin ng baha.
Malakas ang naranasang ulan sa Quezon City kagabi. Mabilis na bumaha sa ilang lugar sa lungsod, gaya na lang sa Araneta Avenue. Halos 2 oras ang itinagal ng baha ayon sa residenteng senior citizen na si Lola Leonila. Napuyat daw sila sa pagbabantay kung aabutin muli ng baha ang kanilang bahay.
Nangamba kami, nag-akyat na kami ng mga gamit kasi baka pumasok sa patok namin. Buti kamo, tumigil ang ulan. May second floor naman kami. Siyempre, yung gamit namin sa second floor, puno na. Kaya sabi ko sa mga anak ko, tignan nyo ang tubig kung mataas na. Puyat talaga yan.
Ayon naman kay Julius, umabot hanggang tuhod ang baha kagabi. Kaya hinakot niya ang kanyang paninda sa tabing kalsada para hindi abutin ng baha.
Yung tubig, hindi, ang laki na eh. Nagkanya-kanya na kami, hakot dyan. Tapos pinasok namin sa loob. Tapos itong lamesa, dinala namin dun. Inangat to, ito. Perwisyo talaga kasi, gaya niyan, imbis na nakapagtinda ka ng maayos, matitigil kayo. Nakakatakot yung pagka malepto ka. Pagka hindi naagapan, diretso ka patay.
Panaka-naka na lang ang ulan sa Quezon City kaninang madaling araw. Ang mga basura sa Maria Clara Street naglitawan. Abala naman ang street sweeper na si Rosalina sa paglilinis.
Napakaraming basura. Talagang lumalabas din yung saan saan lugar. Tapos lahat dito ang tambak sa Araneta, lahat ng basura. Kaya kami mga sweeper, hirap din po kami.
Ilang bahagi ng Araneta Avenue ang may hukay dahil sa ongoing roadworks. Pangamba ng mga residente, makadadagdag ito sa mas mabilis na pagbaha sa kanilang lugar.
Susan, yung nakikita ninyo ngayon, no, yan yung halimbawa nung sinasabi natin na ilang bahagi nitong Araneta Avenue na may ongoing road works na pinangangambahan ng mga residente na baka makadagdag, no, sa mabilis na pagbaha dito sa lugar. Ayon naman doon sa mga nakausap natin, no, talagang sanayan na lang daw para sa kanila yung eksena ng mga pagbaha dito sa kanilang lugar. Karamihan daw kasi sa kanila, no, ay higit 3 dekada nang naninirahan dito sa Barangay Tatalon. At weather update lang or situationer dito, no, Susan, nasa ilalim lang tayo ngayon ng Skyway pero bumalik ulit yung malakas na ulan at may kasama pang malakas na hangin sa mga puntong ito. At yan ang unang balita mula rito sa Quezon City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Mga kapuso, nagbabalik po tayo dito sa Command Center ng National Disaster Risk Reduction and Management Council at base sa datos ng ahensya, as of 5 a.m. ngayong araw po na ito ay may naitalang isang namatay at 7 nasaktan. Lahat po ng casualties sa ito ay naging biktima ng pagguho ng lupa dyan sa may Tuba, Benguet. At dahil nga po sa nabanggit natin kanina na napakalawak nitong naging saklaw ng rain bands at wind bands ng Bagyong Nando, ay may 43,000 families, katumbas po yan ng 159,000 na mga kababayan natin ang apektado ng bagyo. Hanggang ngayong alas 5 nga po ng umaga, may 24 na kalye at 8 tulay ang hindi pa rin madaanan sa mga oras na ito, at ang 32 seaports na apektado ay hindi pa rin operational dahil may mga nakataas pa nga pong mga typhoon wind signals ay hindi pa rin po pinapayagan ang paglalayag sa maraming mga rehiyon. 29 na barangay ang nananatiling lubog sa baha hanggang sa mga oras ito, pero nakadeploy pa rin po ang mga kawani ng Philippine National Police, ang AFP, ang Philippine Coast Guard at maging ng Bureau of Fire Protection. Ang land, air at sea assets po ng pamahalaan patuloy na nakantabay para magbigay ng tulong sa mga nangangailangan. Dito po sa ating kinatatayuan, makikita nyo dito sa live update board ng lokasyon ng bagyo, ay makikita natin papalayo na nga po ang bagyong Nando mula sa Philippine Area of Responsibility. At wala na tayo masyadong nararamdaman mga malalakas na hangin o ulan, pero ngayon pong pagsikat ng araw ay inaasahang tatambad pa ang pinsalang iniwan ng bagyong Nando. Inaasahan nga po mamaya ang situation briefing dito sa NDRRMC. Mamaya po, makakapanayam natin tagapagsalita ng NDRRMC na si Ginoong Junie Castillo para sa karagdagang update sa naging pinsala ng Super Typhoon Nando. Yan po muna ang latest mula sa NDRRMC. Balik muna tayo sa studio.
May mga residenteng inilikas sa Iba, Zambales kagabi sa gitna ng masamang panahon. May unang balita live si Marisol Abdurahman. Marisol?
Igan, patuloy pa rin tayo nakakaranas ng pag-ambon dito kaya kung nakikita ninyo, napakadilim pa rin dito kahit pasado alas 6 na ng umaga. Although malayo ito sa naranasan natin kanina madaling araw. Ganito kalakas ang hangin at ulan ang naranasan dakong alas 3 sa madaling araw kanina rito sa Iba, Zambales. Malayo ito sa naranasan nating panahon sa buong araw kahapon. May mga inilikas kagabi sa bayan ng Santa Cruz, particular na sa bayan ng Bolitoc. As of 9:20 p.m. ayon sa kanilang barangay captain, nasa 166 ang bilang ng pamilya o katumbas ito, Igan, ng 328 na tao na inilikas doon sa barangay. Meron din namang inilikas sa barangay Gama na nasa 22 pamilya. Ito ang mga barangay na nasa tabing dagat sa bayan ng Santa Cruz. Buti na lamang, Igan, at maagang naghanda ang mga residente, gayon din ang mga otoridad na nagpatupad ng preemptive evacuation. Bagamat gabi na nang nagkaroon ng paglikas ang mga residente. Bawal pa rin pumalaot kaya ang mga bangka na naabutan natin kahapon, Igan, sa ilang mga baybayin sa bayan ng Santa Cruz ay pansamantalang ikinubli ng mga mangingisda sa ilalim ng puno. Igan, bagamat hindi nga ganun kalakas ang ulan na naranasan dito sa buong probinsya kahapon, and hopefully sana ngayong araw din ay nananatiling nakaalerto ang PDRRMO dahil nagkakaroon ng mga history ng landslide dito pagkatapos ng mga malalakas sa pag-ulan. Igan.
Maraming salamat. Ingat, Marisol Abdurahman. Mahigit 60 turista ang stranded sa Batanes dahil sa Super Typhoon Nando. Kanselado ang flights kahapon dahil sa masungit na panahon. Ang malakas na ulan sinabayan din ng malakas na hangin. Malalaki rin ang alon sa dagat at tila sumasayaw ang mga puno sa mga kalsada. Halos zero visibility sa ilang lugar. Ayon sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, mahigit 500 residente ang inilikas sa evacuation centers. Walang kuryente sa Batanes ngayon at mahina ang signal ng mga telco.
Inulan at binaha ang ilang probinsya sa CALABARZON kahapon dahil sa hangin habagat na pinalakas ng Super Typhoon Nando. Sa kuha ni News Cooper Aris Balba kagabi, umapaw na ang tubig mula sa Taal Lake kaya binaha ang isang kalsada sa Tanauan. Nahirapan naman bumiyahe ang ilang commuter sa Lipa City dahil sa lakas ng hangin at ulan. Binaha rin ang Star Tollway sa bahagi ng Ibaan. Sa Antipolo Rizal, nahirapan dumaan sa kalsada ang ilang motorcycle rider dahil sa malalaking tipak ng bato na galing sa bundok. Ang isang rider sa bayan ng Baras nasira ng motorsiklo dahil sa baha. Malakas din ang hangin at ulan sa ilang lugar sa Cavite kahapon.
Igan, mauna ka sa mga balita, mag-subscribe na sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang ulat sa ating bansa.